Ano po nangyari at nagkaroon po ng malawakang brownout dyan sa Western Visayas? Ano pong maitutulong ng DOE dito?
Okay. Bigyan ko po muna kayo ng maliit na background kung paano po yan nangyari nung January 2.
Aha.
Ano po? Bago po nangyari yung unang insidente, ang ating pong Cebu Negros Panay area or yung subgrid ay maayos pong dumadaloy ang mga elektrisidad.
Okay.
Datapwat po noong 12:06 po noong January 2, nagkaroon po ng problema yung isang power plant sa Panay Island. Ito po yung PEDC Coal-Fired Power Plant Unit number 1.
Aha.
Nagkaroon po sila ng boiler feed pump issue.
Okay.
So, kung titingnan po natin, alam naman po natin na umaga, umaabot ng tanghali, tumataas po yung ating konsumo. Ano po?
Aha.
Ngayon po, ang nakakakita po ng sitwasyon na yan, yung pong interaction between the power plant at saka yung pong ating mga demand, yung total demand sa bawat area natin ay ang ating system operator. So dahil may namatay pong planta, dapat po i-arrest natin yon, i-balance natin yung grid system natin. Tama ba yung supply ng kuryente natin base dun sa demand ng area? So apparently po, dahil po sa pagbagsak po ng isang planta natin, ay habang tumataas po yung konsumo, eh nagkakaroon na po tayo ng imbalance dun sa sistema. Hindi na po balance yung demand at saka supply.
Nag-overload. Nag-overload na, ha?
So, ang nangyari po, nung alas 2 ng hapon po of the same date, hindi na po nakayanan nung dalawang malaking planta natin sa Panay.
Bumigay na rin.
Yung pagbabago-bago po ng voltahe ng sistema, kung kaya't bumigay po yung ating Palm Concepcion Power Corporation sa coal power plant, malaki po ito, 135 megawatts, pati na rin po yung Unit 2 ng PEDC na 82 megawatts.
Okay. Ah.
So, mahigit pong 200 megawatts yung biglang nawala. At nung mawala po yan, definitely po malaki na po yung imbalance doon sa ating grid system, kung kaya't bumigay na rin po yung ibang mga planta natin.
Bakit hindi kaagad natin na-arrest? Bakit hindi nahanapan ng remedyo kaagad dito, Asec?
Well, yes po, ganito po yun, ano?
Okay.
Dahil ang nakakakita po niyan ay yung ating system operator. Ano ba yung demand sa isang area at ano yung supply? So dapat po nagkaroon na po ng mga remedial action, ano? Alam po natin na tumataas yung demand, kulang yung supply. So dalawa po ang solusyon niyan. It's either po magdagdag kayo ng supply kung may mapapagkuhanan or bawasan mo yung demand. Di po ba?
Okay.
Pero mukhang nagkulang po tayo ng ganong sitwasyon, hindi po kagad natin na-aresto. Kung kaya't nung pong alas 3, an hour later, na tuluyan na pong bumigay yung pong linya natin na nagkakabit ng Negros at Panay.
Oo.
So, ang nangyari po, yung to Panay Island ay totally na separate na po sa Visayas grid. At dahil wala na pong dumadaloy na kuryente sa linya, eh, totally po, bumigay na na lahat ng planta at wala na pong pwedeng isupply sa Panay. Kaya total blackout na po ang Panay Island. So, sinubukan naman po ng mga planta at ng ating system operator, ang NGCP, na ikabit kagad yung ating supply ng kuryente galing po sa submarine cable from Negros. At ito naman po ay nagawa within 17 minutes, ano po?
Okay.
Kaya lang, ang kailangan po niyan, magkaroon po ng pangunahing kuryente, yung pong tinatawag na feedback power, para mabuhay po ulit yung ibang mga malalaking planta natin. Kaya't medyo na late na po. Gabi na po, halos hating gabi na, nung makatakbo muli yung PEDC Unit 2 at kinabukasan na po ng umaga, 7:45, bago po naka-synchronize sa grid yung Unit 1.